Another day, another vlog. Thank you, Lord, for this day.
So, hi mga che! Welcome back again to my vlog. Bale, ito na nga pala yung last part ng ganap namin sa piyesta. Alas 5 pa lang na madaling araw, gising na kami. At syempre, magpe-prepare dahil nga ngayon nga yung araw ng mismong piyesta. Pagkagising ko nga, eh, nakita ko na nga dito yung pamangkin ko na naghihiwa na naman ng kalamansi, na pipigain niya. Tapos yung kapatid ko naman, eh, nakapagsaing na din. Yes, opo, kapag gantong araw talaga ng piyesta, inuuna na namin yung sinaing kasi minsan luto na yung ulam, eh, wala pang sinaing. Bale, nilalagay na lang pala namin to sa may cooler para hindi mawala yung init ng kanin. Dito nga sa labas, nagsaing din pala si Mother dito sa malaking kaldero para nga daw hindi na kami paulit-ulit na magsaing. Wala pa naman masyadong gagawin, kaya naman ang ginawa ko, itong mga carrots, eh, babalatan ko na. Tapos mamaya, eh, hihiwain na lang. Hindi na nga namin to binalatan nung dispiras kasi baka nga mangitim. Baka akala pag nilagay sa menudo, eh, atay kapag matuling ning carrots. Sinabay ko na nga din pala dito yung pag-inom ko ng kape habang nagbabalat ako ng carrots para naman double time. Aba, syempre, multitasking tamu. Bang kanta, maranun ta mayaring magluto at makapagpainawa. Nagising na nga din pala dito yung asawa nga ng kuya ko at heto't pinagtulungan na nga namin balatan itong mga gagamitin. Bale sila nga sa may bawang at sibuyas, ako naman sa carrots pa rin dahil nga marami akong binabalatan at marami din kasing paggagamitan ng carrots. Na matapos ko nga balatan lahat ng carrots, heto't maghihiwa naman ako ng mga gagamitin sa menudo, pansit, at saka sa kaldereta. Bale si Mother nga pala, nung lumiwanag, eh, naggisa na nga pala siya ng asado dun sa may labas kasi nga hindi kasya dito yung kalan na paglulutuan. Bale, ang role ko lang talaga for today's video at saka for today's fiesta, eh, tagahiwa at saka tagahalo. Nang matapos ko ngang hiwain yung mga carrots, sinunod ko na nga itong mga gagamitin na gulay sa pansit. Anyway, nung dispiras nga pala, eh, nakagawa na nga din pala sila ng Shanghai. Kaya naman heto't magpiprito na din ng paunti-unti. Dahil nga ilang oras na lang, eh, tanghalian na din naman, kaya nag-start na din ako magprito nitong mga Shanghai. Baka nga magtaka pa kayo kung bakit napakahaba nitong mga Shanghai. Ay Diyos ko, large yata itong mga pambalot na to at gugupitan na lang daw pag naluto. Bale, nung makaluto, agad na nga din pala ako nagsandok. Aba, syempre, kumuha ako ng Shanghai habang mainit. Tapos, kumuha din ako ng ilang pirasong hamonado. Kayo nga, nabubusog kayo kapag nakakakita kayo ng mga handa. Well, iba ako, Diyos ko. Maranun pa kasi, migising na kami, kaya yan, danupan na ako. Anyway, ito nga pala yung mga handa namin. Meron dito Shanghai, gelatin for dessert, atsara, tsaka yung beans na niluto ko. Merong menudong baboy, asadong manok, tapos yung hamonado, tapos meron din kalderetang manok and kare-kare, at saka itong pansit canton. Kung mapapansin nyo nga, wala masyadong gulay dito sa handa namin. Paano ba naman kasi napakamahal ng gulay ngayon? At heto na nga, nung mga bandang mananghali, dumating na nga din pala yung mga bisita namin. Nauna nga pala dito sila Ate Eds. Sa totoo lang, gustong-gusto ko talaga silang videohan lahat. Ang problema, talagang busy din kami kasi sa pag-aasikaso. Mga kamag-anak, kaibigan, ganyan. Ganyan lang naman yung mga kadalasan nagiging bisita namin tuwing may okasyon. Ay, rugo, ikit ke pa ngeni ing pangunakan ku kinang waya Shanghai, rugo, manyaman la kanu. Bale, heto nga pamangkin ko, eh, kumain na din kasi daw hindi pa siya nag-aalmusal. Maka-diet ya kanu.
Bale, dumating na nga din pala yung mga kamag-anak namin sa may Apalit, sa side ng father ko, kaya naman dito na lang sa mahabang lamesa sila kumain. Balu yu naman, e ne man masyadung maragul itang bale mi, ay, alam mi pagyu keng kilub. Dumating nga din pala dito yung mga kamag-anak namin sa side pa rin ng tatay ko sa may Baliwag. Bale, nung araw nga talaga ng fiesta, talagang yung init, eh, talagang kumakapit sa balat. Paano ba naman kasi tapos na yung malalamig ang simoy ng hangin? Aba, papunta na tayo sa summer. Habang nagpapahinga ako, nakita ko nga tong aking inaanak na pamangkin. Ay, Diyos ko, sa malya pa nga. Yan, napakanyan, e manyaman, pero agi sana, no.
Sarap! Ah, hindi!
Kung inakala niyong tapos na siya, heto't nag-dessert pa nga dito sa may kusina. Nagustuhan pa nga ni Ate Irene itong niluto nga ni nanay na kare-kare, kaya tignan nyo naman, minukbang niya. Sila nga pala yung mga cook sa kapitbahay, pero sabi ko ay kumain muna nga sila bago sila umuwi. Aba, kailangan tikman nila yung handa namin. Natinga pa nga itong si Ate Irene. Ayan, mukbang pa more. Bale, nung mga bandang hapon nga, meron pa din mga dumadating na bisita. Syempre, iniiwasan nga nila yung sobrang init. Meron pa nga kaming isang bisita dito na dumating. Hindi nga daw agad dumating yung barko na sasakyan niya papunta dito, kaya naman medyo na-late siya. Ayan, meg-buffet ne. Favorite na favorite niya nga daw yung Shanghai, kaya tignan nyo naman, wala siyang bilbil for today's video. Sabi ko nga sa kanya, eh, dagdagan niya na nga yung Shanghai, baka hindi na niya abutin mamayang gabi. Marami pa din dumarating na bisita hanggang gabi nga. Yun nga lang, hindi na nga ako nakapag-video kasi alam nyo naman, ako'y pagod na pagod na. Well, anyway, ito na nga pala yung last part ng ganap natin sa fiesta. Kaya naman if you enjoy watching this video, don't forget to like, follow, and share. Babu!